Ang ganda! Ano? Ganda na pagkagawa mo.
Thank you so much.
Hi guys, good morning. So karon nga video guys, nagbisaya ta sa atong voice over kay kapoy ko og Tagalog karon, char. So maghimo ko karon guys og simple decoration para sa fortieth birthday. So naa tay himuon nga surprise unya, mao na set up ta ani nga decoration. Pero dili na kay ni surprise guys kay nakabalo naman siya nga maghimo ta ani. Pero wala lang siya kabalo nga unsa design ang atong mahimo. So karon guys, kadaot na ko ani atong sequence panel para sa atong design. Medyo naglisod jud ko og set up ani guys kay first time jud nako ani makagamit ani. And pag wala jud ni siya naabot kay gi-order pa nato ni online. Pero laban na jud ta ani guys ug kaluoy sa Dios na human na jud ko og set up ani atong sequence panel. Kung karon guys, ayan, palubo na pud ta ani atong mga gagmay nga balloons kay pangdugang pud nato pang design. Nakapalubo na day ko atong mga dagko nato nga balloons guys kay iuna na lang nako siya og palubo kay para dali ra ta mag-set up karon. Then nakapalit day ko aning atong happy birthday nga musika, ayan L E D na happy birthday guys. Then ayan, gisaod na nato ni siya. So gisugdan nato og set up guys, gitaod na nako ang atong mga balloons tapos gibutangan nako siya aning atong artificial flower. Dayon diri na pud ta guys mag-design sa atong cake stand. So gibutangan lang pud nako siya og mga gagmay nga balloons. Dayon karon guys, palubo ta ani atong number balloons. So since fortieth birthday to, so palubo ta ani number four og kining zero guys. So karon guys, nahuman ta og palubo sa atong mga number balloons. So ayan guys, mao na na atong nahuman nga setup. Hi guys, ayan, katatapos na natin mag-ayos dito sa ating ano, um, surprise decoration. Actually, hindi na to ano surprise kasi alam naman niya na mag-aayos ako ngayon. Kasi nga nag-order nga ako ng ano ng balloon sa online. Tapos syempre, nagpaalam tayo kung anong kulay gusto niya and ito nga yung gusto niya guys. So ayan, ayan, hindi naman niya alam na ito yung gagawin natin. So i-surprise na lang din natin siya. So ito po yung um, ginawa nating arrangement. So ayan.
Ang ganda! Ano? Ganda na pagkagawa mo. <laughs> Talaga eh. <laughs> Ang ganda naman.
Okay naman.
Ang ganda.
Ano to? Kwarto ba? <laughs> Ano?
Ayoko kami.
Grabe naman siya. Hindi ko in-expect ganito yung tsura nung gagawin mo. Ngay- Ngayon na ba? Bukas na. <laughs> My God, bakit ka pa gumastos ng cake?
Aray, aray. Ah, sige na.
Wow.
Buhatin ng cake. <laughs>
Thank you very much for your surprise.
Ang ganda naman pa eh.
Thank you so much. <laughs> Ganda. Ganda ng background na ano.